Meron tayong Yamaha STX mga boss na ayaw umandar. At kapag tinatadyakan ko yung kicker, eh walang lumalabas na neutral light mga boss ano. Ayan mga boss, dapat kapag tinadyakan natin yung kicker, meron lalabas na neutral light dito. Isa lang naman yung ibig sabihin niyan mga boss, maaring sira yung neutral light or maaring sira yung rectifier or maaring sira din yung kanyang stator. So para malaman natin mga boss kung sira yung rectifier, mayroon tayo ditong tester. Yung ground ng tester mga boss is ilalagay natin sa body ground ng motor. And then itetest natin mga boss tong red wire na to. Ilalagay natin dito yung tester tapos ikikik natin. Kailangan umilaw yung ating tester mga boss ano. Kapag tinadyakan natin to mga boss, dapat umilaw yung ating test light. Okay mga boss, wala siyang ilaw. At dahil hindi umilaw yung tester natin dito mga boss, kumuha pa tayo ng isa pang rectifier na bago. At kapag sinaksak natin dito mga boss, kailangan umilaw yung ating tester. Kinabit ko na yung bagong rectifier mga boss, and then nandito na rin yung ating tester. Kailangan pag tinadyakan natin yung kicker, magkakaroon ng ilaw yung ating tester. Okay mga boss, wala pa rin ilaw yung ating tester. Okay mga boss, dahil hindi nga umiilaw yung ating rectifier ay isusunod natin itetest yung ating stator. Ayun na nga mga boss, ang susunod natin itetest ay yung wire papuntang rectifier na galing sa stator. So may dalawang wire to mga boss, yung yellow saka yung white. So ito nga yun mga boss ano, yellow saka white. At pagdating dito sa stator mga boss ay iba na yung kulay niya, pero ito lang yung titignan nyo ano, sa galing rectifier mayroon dyan yellow saka white na wire ano. Kahit anong motor yan mga boss. Okay mga boss, ang gagawin natin, bubunutin natin tong socket na to. And then sa tapat ng yellow saka white ay itetest natin ngayon ng tester itong socket na to na galing sa stator mga boss ano. At kailangan mga boss umilaw din siya. Okay mga boss, ilalagay ko yung dulo ng tester dito sa ground at saka yung ilaw ng tester mga boss, isasaksak natin dito sa may white wire ano. Ay, muli, dito nga pala. Sa tapat niya mga boss ano. So ito yung socket mga boss, sa tapat ng white wire, dito natin i-test kung mayroon nga siyang power ano. Okay mga boss, papadyakan ko yung kicker, yung kickstarter, dapat iilaw yung ating tester mga boss ano.
Okay mga boss, umilaw naman yung ating tester at sobrang hina nung power na lumalabas sa ating stator mga boss. Kaya babaklasin natin tapos i-check natin kung ano nga yung nangyari sa ating stator mga boss ano. So ayun na nga mga boss ano, nabuksan na natin yung ating stator at nakita natin na okay naman. So sinubukan ko muna mga boss na i-full wave yung stator ano. Ang ginawa ko, pinutol ko yung ground, yung naka-ground na magnetic wire ano. Ayun, makikita nyo, ayan. Ito mga boss, may magnetic wire dyan na naka-ground, pinutol ko ano. And then ang ginawa ko, dinugtong ko siya sa extra wire para ma-floated ano, at try kong i-full wave kung magkakaroon siya ng power tong stator na to kasi hindi na gumagana yung half wave ano. So try ko mga boss. Ito na nga siya mga boss ano, nailagay ko na yung extra wire natin na i-floated dito sa ating stator. So hinipit ko na lang siya dito sa goma no. Bale binawasan ko yung goma para hindi siya maipit, ayan. So nakaipit siya dito. And then try ko muna ikabit mga boss ano, at i-test natin kung magkakaroon siya ng power. Okay mga boss, nailagyan muna natin ng isang tornilyo yung ating stator ano, para mailagay lang natin tapos matest natin kung may power na. So ito yung nilagay natin na extra wire, yung plinoted natin na stator mga boss ko. Itetest natin kung may power na ngayon ano. Okay mga boss, dahil naka full wave na to, yung ground ng tester nyo dito nyo ilalagay ano, sa extra wire. Tapos ititest natin yung white wire kasi ito yung isang charging ano. Ito na mga boss yung ating ground ng tester ano. Tapos yung ilaw ng ating tester lalagay natin sa white wire ano. Ayan, white wire. Tapos sasaksak natin yung hinugot natin kanina. Okay mga boss, kapag tinadya natin yung kicker, dapat umilaw yung ating tester ano. Test natin. So ayun na nga mga boss, nakita nyo na umilaw yung ating tester tapos malakas na yung power na binibigay ng ating stator ano. Okay, ayun na nga mga boss, ayaw nang gumana ng pagka half wave niya. So nilipat natin sa full wave, kinonvert natin ng full wave, tapos ngayon gumagana na siya ano. Ngayon, ang ilalagay natin na rectifier mga boss ay yung full wave na. Tapos try natin kung aandar na yung Motor na to mga boss na stx 125 ano. Okay mga boss, kapag full wave na nga yung stator mo tapos naka-floated na, syempre ang ilalagay mong rectifier is yung full wave lang din ano. So mayroon tayo ditong TTJR na 4+1 ano, 4+1 yung gagamitin ko para mayroon siyang sariling headlight ano. Kasi itong STX mga boss, yung ilaw niya is galing sa light coil no. So kung mapapansin nyo mga boss, yung ating full wave rectifier is mayroon siyang nakahiwalay na wire ano, na white red. So itong white red na to mga boss is papuntang ilaw. So may sarili ng ilaw yung ating rectifier mga boss para hindi na tayo mag battery operated. Ang ginawa natin mga boss is isa-isa nating binalatan yung mga wire na galing dito sa may rectifier niyang stock. So ito yung socket niyang stock mga boss. And then binalatan din natin yung mga wire ng ating rectifier na ikakabit mga boss ano, para ma-jack na lang natin na ganyan. And then mga boss, sa ating wire na galing stator, tinanggal na natin dyan yung color red yellow kasi para sa ilaw to mga boss. Kung hindi natin tatanggalin is babalik yung power papuntang stator ano. So i-disconnect nyo na yung yellow kasi dito natin ikakabit yung sariling headlight ng ating rectifier mga boss sa yellow na to. At iisa lang yung line na yan papunta dito sa stator mga boss ano. So, ganito yung pagkabit niyan mga boss. Di ba mayroon tayong inilagay na extra wire sa stator para ma-floated siya at ma-full wave. So ito na yan mga boss, yung red wire. Ayan, ilalagay natin dito. Sa ating rectifier mga boss is mayroong input ng charging na dalawang wire. Ito yung yellow at saka yung pink. So dito natin kakabit yung extra wire na red na nilagay natin sa stator at saka yung white wire. So kahit magkabaliktad yan mga boss, okay lang. Kabit na natin yung pink na wire at saka yung yellow wire ni rectifier dito sa extra wire na red saka dito sa white wire. So sunod natin mga boss ay yung kanyang ground. Yung green mga boss ay ground ng rectifier at tapos black naman dito sa motor. Sunod natin kinabit mga boss yung para sa ilaw. Ito yung white wire na galing sa rectifier na may lining na red. Kinabit natin dito sa yellow na may lining na red. Tapos yung red wire na papuntang battery, kinabit na rin natin yung red mga boss. Tapos tape natin. So ayun na nga mga boss, nakakabit na natin lahat ng mga wire ng rectifier dito sa ating socket ng stock na rectifier mga boss ano. So tatanggalin na natin yung stock na rectifier, hindi na natin kakabit. Eh, try natin ngayon kung magkakaroon na nga siya ng neutral light. Okay mga boss, try natin kung magkakaroon na ng ilaw yung kanyang neutral light. Dapat kapag sinipa natin yung kicker ay magkaroon ng ilaw yung neutral light na to.
So wala pa rin mga boss. Then try natin yung kanyang ignition kung mayroon na ngang kuryente. Yun. Mayroon na mga boss. Sira lang siguro yung kanyang neutral light mga boss ano. Yun, try natin paandarin ngayon mga boss ano. Okay mga boss, kinabit natin yung tangke at nilagyan natin ng spark plug ano. Tapos try natin siyang paandarin. Ayan na nga mga boss, umaandar na siya. Mga boss, umaandar na yung ating STX na tinouble shoot. Ayan, kaya lang walang gumaganang kahit isang ilaw mga boss ang nangyari siguro. Nag-overcharging yung stock niyang rectifier. Bali aftermarket na lang yung kinabit nila mga boss, kaya ganun, nawala yung mga ilaw niya lahat, pati yung neutral light. So yun mga boss, hanggang dito na lang yung ating video ano. Sana ay mayroon na naman ako na i-share sa inyo na kahit konting kaalaman. Maraming maraming salamat mga boss sa inyong panonood sa ating channel. Sana mga boss ay mag-subscribe na kayo, then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayo updated sa mga video natin i-upload pa. Salamat.